Magandang hapon po mga kalaki. Alas 5 na naman po ng hapon ngayon pong September 11. Ayan po ah. Nako po mga kalaki. Kanina po meron pong mga followers natin na ilan, siguro mga 8 yon na nagchat po sa atin na binigyan natin ng mga lucky numbers. Yung iba po sabi nila nanalo na daw po sila ng 2 digit. Yung iba naman po hindi pa raw po sinuswerte. Ang sabi ko po 3 days nyo pong aalagaan yan mga kalaki ha. Yung napanalo po natin kanina, naka 10 pesos daw yata siya, 15 pesos na tinayaan niya, nagbibigay ng balato. Wag na po, kapag malaki na lang po ang napanalunan nyo, ibili nyo po muna ng gamit ng mga anak nyo yan. Okay? So mga kalaki ha, 3 days po yan. Pag hindi po tayo pinalad, pwede po nating palitan. Mag-chat lang po kayo sa akin. Okay? Ayan po mga kalaki ha. Abang-abang lang po tayo ng mga lucky numbers natin. Kaya eto na po mga kalaki ating mga bagong sumada po ng mga lucky numbers po ngayon pong hapon na to. Okay? Sa mga bagong nanonood dyan, stay lang po kayo dyan. Bibigyan ko po kayo ng mga tips na magaganda sa mga ayaw naman po sa amin. Marami po kayong mapapanood dyan. Hindi po namin kayo pinipilit. Okay? Tara, kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin, kunin nyo na mga listahan nyo, ilista nyo na po at pwede nyo po itong tayaan sa loob po ng 3 araw bago natin palitan. Kaya kung ready ka na, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, pero bago ko ibigay ang mga lucky numbers na yan, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Okay, at habang wala pa pong bumibili ngayon, shoot-shoot muna tayo ng vlog mga kalaki, okay? Ang ibibigay ko po ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya eto na po, ang unang 2 digit lucky numbers, kunin mo na mga kalaki. Umpisahan natin sa number 12, 18. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay 2, 20. At ang pangatlo po ay number 16 at number 23. Ayan po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 182. Ayan po yung una mga kalaki. At ang pangalawa po ay number 940. Ayan. At syempre po ang pangatlo po ay number 826. Ayan mga kalaki, ang 2-digit at 3-digit lucky numbers na bigay ko na po. Isunod na po natin ngayon mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. Kaya ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1955. Yun po yung una. Ang pangalawa po ay number 3826. Ayan po. At ang pangatlo po ay number 7753. Ayan po mga kalaki ang ating mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers po mga kalaki. Okay. At syempre po bago ko po ibigay ang ating mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin para po makakuha kayo at makapanood po ng mga legit na mga lucky numbers. Okay? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Tandaan nyo po, nako, nagkalat po mga fake account dyan. Kinukuha po ang picture namin sa Facebook, ginagawa pong profile ito, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki, okay? Tandaan nyo po, ang legit na account natin, ito po Red Parunquin po, i-search nyo po sa Facebook na merong 420,000 plus followers na po tayo mga kalaki. Yehey! At syempre meron po tayong main account, Red Parunquin po, na may 700,000 plus followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong Aris Gatchalian na account, okay? At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to ka manalo. Kaya subukan mo na po ang private consultation. Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin, pero meron din namang hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang maganda nito, araw-araw po may mga nananalo at nakapost po yan sa Facebook natin. Kahit i-check nyo po, legit po ang mga followers na yan na naging winners po sila. Kaya ano pa hinihintay mo? Baka gusto mo subukan ng private consultation namin, bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit. Natatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto sa abroad, sa national at sa jueteng po mga kalaki. Okay? So sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki, ha, 3 days po bago po natin palitan ang ating mga lucky numbers. Ayan po. Sa mga sasali po ngayon mga kalaki, sa mga habol po bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng September, October, at November. So ano pang hinihintay mo mga kalaki? I-try mo na ang private consultation. Ngayon po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers mga kalaki. Okay? Ito na po mga kalaki ating mga 5-digit lucky numbers. Wait lang po, may bumibili. Baka nagbabaklas kayo sa dyan ha.
Hindi, hindi na kami nagbabaklas.
Isang Mighty Puti, isang Mighty Puti. Ah, pamangkin niyo yun.
Ah, dito, dito.
Yeah.
Ikaw, Sir Red?
Opo. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po yun ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon na ibibigay po. Ituloy na po natin mga kalaki ha. Ngayon po ay 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Kunin nyo na po ang 5-digit lucky numbers. Number 14, number 23, number 35, number 19, at number 16. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8, number 27, number 34, number 19, at number 33. Ayan po mga kalaki ang ating 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin pwede po nitong 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 17, number 20, number 38, number 23, number 27, at number 32. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 29, number 30, number 21, number 16, number 8, at number 42. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo mga kalaki sa mga OFW dyan, ha, dyan po sa may bansang Israel. Hello po kila Ate Melba at kila Ma'am Christina, shout out po sa inyo dyan. Hello, saludo po ako sa lahat ng mga OFW dyan. Humihingi po sila ng 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Sige po, bibigyan ko po kayo dyan po sa Israel. Shout out po sa inyo. At syempre po, balik naman po tayo dito sa mga tricycle driver naman po at sa mga jeepney driver naman po dyan sa may, uy, sa may, ano to, Taguig City. Hello po sa mga driver po dyan, ng mga jeepney driver, tricycle driver, bus driver, taxi driver. Shout out po dyan kila Kuya Gimo at kila Kuya Jello. Shout out po sa inyo dyan at sa inyong grupo. Okay, sa mga gusto po magpa-shoutout mga kalaki, comment lang ng comment, share lang share ng videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. So good luck!